Sa gitna ng malakas na buhos ng ulan, itinuloy ng iba't ibang grupo ang kilos protesta sa labas ng headquarters ng Manila Police District. Kanilang kinukundena ang umano'y marahas na pagtugon ng pulisya sa mga nagprotesta sa Mendiola kahapon. Kanilang panawagan, palayain ang mga inaresto. Ayon sa kanila, napagkamalan lamang na kasama ang mga ito sa nambato at nanggulo kahapon.
Kinokondena po namin ang pang-aresto, ang illegal arrest, ang pangdarakip, at pang-abuso sa kasama namin na si Wobby Villanueva.
Kasama rin sa nagkilos protesta ang mga magulang ng mga kabataang inaresto. Ayon sa Manila Police District, nasa mahigit 200 ang inaresto kung saan higit 90 rito ay mga menor de edad at ito ay nasa kanila pa rin kustodiya. Ang ilan sa mga ito, binisita ng ilang miyembro ng Makabayan, kabilang na si Chokoy na isang PWD. Sa headquarters naman ng PNP sa Camp Crame, nagkilos protesta ang grupong Samahan ng Progresibong Kabataan. Kanila rin kinukundena ang umano'y police violence sa pag-disperse sa anti-corruption protest kahapon. Panawagan nila ang agarang pagpapalaya sa lahat ng mga naaresto.
Marahas silang kinulong, marahas silang dinakip. Iba-iba yung tipong hinarap nilang mga violensya gamit ang kapangyarihan ng pulis. Hindi yun makatarungan dahil ito lamang ay tunay na hinaing ng taong bayan.
Kanila ring ipinanawagan ang malalim na imbestigasyon sa umano'y marahas na pag-aresto.
Ay dadaan po kami sa CHR, sa NAPOLCOM, sa lahat ng regulatory body ng ating mga kapatid sa kapulisan para imbestigahin ang police action na nangyari kahapon, hindi lamang sa Mendiola, hindi lamang sa Recto, hindi lamang sa España, hindi lamang doon sa may Bustillos. Pero kung mayroon mang kalabisan na ginawa yung pulis sa buong bansa para pigilan yung galit ng tao sa mga anti-corruption protest kahapon.
Kabilang daw sa naaresto ang isa nilang miyembro na nakatira sa Mendiola na lumabas lamang ng bahay at dinampot umano ng mga pulis. Dagdag pa ng grupo, hindi umano matitinag ang mga kabataan at magpapatuloy ang kanilang kampanya laban sa katiwalian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.